Probiotics na madaling gawin at swak sa budget ba ang hanap mo? Baka ito ang video na kailangan mo. Marami sa ating mga poultry farmer ang namomroblema pagdating sa kalusugan ng ating mga alagang manok. Pero alam mo ba na pwede kang gumawa ng iyong sariling homemade probiotics para sa iyong mga alaga? Sa totoo lang, maraming paraan kung paano gumawa ng iyong D I Y probiotics. Pero nasa sayo na lang kung alin yung madaling paraan at swak sa iyong budget. At kung ikaw ay kagaya kong simpleng backyard poultry farmer, tara, samahan mo ako muli dito sa aking video. Heto ang mga dapat nating ihanda upang makagawa tayo nito. Una, kailangan lang natin ng mga plastic bottle. Pangalawa, pinaghugasan ng bigas. Cultured milk kagaya ng Yakult. Maghanda rin tayo ng timbangan. At ang huli ay ang molasses. At kung wala namang available na molasses sa inyong lugar, ay pwede kang gumamit ng muscovado sugar o yung asukal na sobrang itim ng kulay. Tara, simulan na natin ang paggawa nito. Una ay naglagay muna ako ng molasses sa aking plastic bottle. one hundred grams ng molasses ang ilalagay natin. Pagkatapos naglagay na ako ng pinaghugasan ng bigas. Ang pinaghugasan ng bigas na ito ay in-stock ko muna ng seven days bago ko gamitin. At sa loob ng seven days ay tela lamang ang ginamit kong takip dito. one liter naman ng hugas bigas ang ilalagay natin. At ang huling sangkap na ating ilalagay ay ang cultured milk o yung tinatawag na Yakult. Maganda ang Yakult para sa ating ginagawang D I Y probiotics dahil ang Yakult ay nagtataglay ng mga good bacteria na ating paparamihin dito sa ating probiotics. Maganda ito para sa kalusugan ng ating mga alagang manok. Pagkatapos nating ilagay lahat ng sangkap, ay hahaluin lamang natin ito o isi-shake natin para mag-mix ng maayos yung bawat sangkap na ating inilagay. Mag-label din tayo ng date kung kailan natin ito ginawa para alam natin kung ilang araw na ba naka-stock ang ating probiotics. Sa loob ng twenty-one days hanggang thirty days ay pwede na natin itong gamitin bilang supplement ng ating mga alagang manok. Sa pag-iimbak naman nito, kailangan natin itong ilagay sa isang madilim na lugar, yung hindi nasisikatan ng araw. Dahil kapag inilagay natin ito sa maliwanag o nasisikatan ng araw, ay may tendency na mamatay yung mga good bacteria na kinukulture natin. Huwag din natin kakalimutang alugin at pasingawin ang takip nito. Sa paglalagay ng takip ng ating probiotics ay huwag natin masyadong higpitan. May tendency kasi na sumabog ito dahil sa pressure. At sa paggamit naman nito ay pwede natin itong ilagay sa inumin ng ating mga alaga. Pwede rin namang ihalo sa pagkain nila.
O paano mga kaisla, hanggang dito na lang muna ang video kong ito. At kung sa palagay mo ay kapakipakinabang ang mga ginagawa kong video, pwede bang pakishare mo naman ito sa iyong mga kaibigan. Pakipollow mo na rin ang aking F B page para lagi kang updated sa mga susunod ko pang mga video. Hanggang sa muli natin pagkikita, paalam!